Ate Neng, sama ka daw!
Wala. Naiwan na si Ningning dyan. Si Ningning naman ang maiwan dyan.
Officer of the day.
Yan, ito tako. Tako. May pangako baon, yo.
Marami ka ng video rito, kaya mo umuwi ka.
Eh, meron pa nga ako, may baon, may baon pa nga ako to. May baon pa ako, kot. Ano ko to, may baon pa ako. <laughs> Kot, may baon pa, kot. Saan ang punta nyo, mga Miss Beautiful? Sige po. Kaway-kaway lang mga yan.
Barangay, mahaba eh. No? Gawin barangay mahaba.
Ganda dyan.
Hindi, government na yan. Pwede na.
Ganda dyan ko, no? Una mo to. Yan, dyan.
Ano, oo.
Sige po.
Ano po sa inyo? Gilingkit ko.
Nandito ba si Foreman? Asan? Ay, Foreman, good morning. Kagawad Beduya.
Ay, sir,
Ah. Bisitahin lang namin tong area mo. Ano bang ano natin dito? Ah, ano bang development natin?
okay naman po, sir, eh. Kumbaga, puro asin lang po.
Puro asinta tayo. Wala bang asintado rito?
Wala po.
Puro asinta lang. Kain ka kasi lang kain.
Trabaho, wala po ba? Ah, wala po. Minsan lang po, pag nag-overtime, pinaka naman po, dalawang oras.
Ah, dalawang oras sa gabi. So mag-i-start yung oras ninyo alas alas sais.
Simula po kasi kami ng seven thirty ng umaga hanggang four thirty din.
Okay.
Pagka ano naman po nun, mga five thirty to seven. Kumbaga mga ganun, mga nagpo kami sa mga residential, para din nakakapala sa
Hindi naman tayo nagkakaroon ng bitin sa materyales.
Ah, hindi naman po. So, ganito po, paano kaya ako po pag Okay lang naman po, sabi ko sa maganda.
Oo.
Okay lang naman. Pero ako, huwag kayong tatambay dito. Then, siyempre po, minsan po nauwi ako. Eh, mga ilang araw no, siguro hindi ko naman po alam na tumatambay sila dyan. Kasi once po na nandito ako, hindi po talaga po pwede na tumambay.
Kasi iniiwasan natin yan, baka mamaya magkaroon ng aberya o kung ano pa man, madadamay kayo, madadamay itong proyekto natin dito.
Eh, yun nga po, yun yung sinasabi ko sa kanila. Kasi nagkaroon po sila ng barkada rito na nagtatrabaho dito. Pero sa